Bali, ito na po yung ating A A quality. Ready to eat na po. Oh. Ara na po ang ating pinakro. Ado, ang sarap po na rin. Tama-tama po oh, sa pangmerienda. Kakain po. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode dito, ano po, update ko po kayo sa ating sibuyas po. Oh, yan, unti-unti na pong gumaganda po ba? Oh. Ito na po yung tanim natin na sibuyas. Oh. Maalaga din po ito. Tapos po ito ay ano, Tagalog, Tagalog variety. Mm. Mm. Ganda na. Bali tayo po siguro ay ano, magdadagdag pa ng ibang variety. Bibil, ang ating pong variety na idadagdag ay yung Duterte po ang tawag din sa amin eh. Hindi ko ho alam kung anong ano nun. Basta po din sa side ng Tayabas, yun po ay yung malalaki. Tapos one month lang pwede na siyang i-harvest. Ito po one and a half month. Pero pag po yun nagkatambakan ay yun po ay hindi gaanong nabebenta. Tapos yun po ay pwedeng pwede sa tag-araw. Oh, yan. Bali dito po natin siguro i uh, ano yun, itatanim sa side na ito. Ya, ito na po. Sibuyas dahunan.
Ito po pala oh. Pwede nating pangpakro. Yan, na rin po ating lulutuin. Oh. Lalaki na pa man din. Ayun, namiss na natin ang luto. Yan kasi oh, mas madalas tayo, may dala tayo laging baon. Opo. Ay ngayon ating magluluto po ulit tayo dito sa bukid. Ayan, ang husay po na rin pinakro. Oh. Dati, dati po biro ay ano ay kung kayo mas update sa ating channel, dati ay nakakailang ano po yung gano'n sa akin, isang buwig. Pinakro pag hilaw, pag nahinog nilaga, nagiging minatamis, nagiging maruya. Ayan, dami pong ano. Hmm. Tama-tama ari. Hmm. Naay po, di na kayo magsipag minindal oh. Ito po ay mga ano pa rin, yung tira ng bagyo na ating kinalangan laang diyan oh. Tempo tumaba pa. Medyo pong maminindal. Nag-aambo na naman po din sa amin. Parang mas malimit na po ay ulan. Oo.
Bali, ito na po yung ating saba. Oh. Ilang gama lang po ang ating gagawin. Tawag po dito yung gama, ano? Ano po ba ang tawag dito sa inyo? Gama, piling. Hmm. Yan, di na po kayo magduminindal. Hmm. Ito po ay sadyang hilaw pagka pinakro. Ang tawag po naman din sa amin ay kinabisa. Hmm. Yun, tapos ay pag-aapatin. Ating po rin minatamisin. Hmm. Yeah. Mm-hmm. <laughs> Pati balat, dala. Mm.
Tapos po ito yung ating dadagdagan pa kaya. Ang lalapad dito side dito ah. Ito mataba. Ito na. Palapad. Hmm. Medyo pait pa po ay. Tira pa rin ng bagyo ho ari. Hmm. Ayos na yan. Ay po, di na po kayo magminindal. Oh. Ngayon, may ating gagataan iyan. May tubo. Walang lugi. Bali, ito na po yung ating kinudkod na niyog. Yung ating pong gagatain na. Namatay pa. Mm. Mm.
Mm. Shh, hayo! Nag-ano pa rin asong ari. Aagawan. Atin po nilagyan na rin salang-salang na na rin gawa ho ng maliit yung kaldero. Mm. Mm. Mamaya na po natin lalagyan ng repinado. Mm. Mm-hmm. Tumalbog na. Lalagyan po naman natin ng ano, repinado. Mm. Yan, yan po ay yung tama lasa inyo panlasa. Oh.
Bali, ito na po yung ating A A quality. Ready to eat na po. Oh. Ara na po ang ating pinakro. Ado, ang sarap po na rin. Tama-tama po oh, sa pangmerienda. Kakain po. Atin pong ilalagay talaga sa tapat at yan naman ay pahina ng apoy. Para ma-maintain ang ano, init. Ah, sarap. Yo. Kakain po tayo. Talaga po ari marami pang magaganap po. Buti ho ba't tumaba nung pagkabagsak ng ano. Kasi nga natukudan natin. Bali kung anong available po sa inyong ano, kumbaga yun po naman ay masarap lahat. Oh. Kung anong available po ba lutuin. Kasi kung minsan bibili pa tayo. Sayang din. Simple po pero masarap. Yan, kakain po. Oh.
Balayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Ah, isang masayang pangmerienda po. Ah, ingat po ang lahat. Bye.